Mga ka-idol, magandang hapon po sa inyo lahat dyan. Pabalik na naman po tayo sa ating ah, hanap buhay. Buhay Basnig. So yung Basnig mga ka-idol, nandun sa laot. At dito po ako sa bayan. Nag-deliver po ako ng umaga ng nahuli namin. Pero konti lang yung huli namin, dalawang box. Pero ayos na rin mga ka-idol, at least may huli. So yun mga ka-idol, papunta po ako ngayon doon at may nabili po ako ng mga konsumo para po sa Basnig. Ah, uh, shout out nga pala sa lahat ng followers ko dyan. Hindi ko na po kayo maisa. Thank you po sa walang sawang panonood. Maraming salamat sa lahat po ng uh, nanonood ng aking video mga ka-idol. Ay uh, sana po ay nasa mabuti kayong uh, kalagayan. Amen. So tatakbo po tayo ng uh, kalahating oras mga ka-idol. So doon, doon. Yan, shout out din sa mga taga-Bibidak dyan na nanonood. Thank you, ano. So, kalmang-kalma mga ka-idol. So, so please, mga bagong bagong mga followers ko dyan, uh, paki-subscribe na lang sa aking YouTube channel. Ayan, no? So, abang-abang na lang mga ka-idol.
Ayun mga ka-idol, malapit na po tayo. At tumakbo na rin tayo ng uh, kalahating oras. Sobra kalahating oras mga ka-idol. Yung takbo natin at dandahan lang din yung takbo mga ka-idol dahil nga kalmang-kalma. Kahit mabagal lang yung patakbo natin, so mabilis pa rin yung uh, dating natin ng Basnig. So dito na ako sa Basnig mga ka-idol. Ayun, nakikita natin yung Basnig mga ka-idol. Ayun, at malapit lang naman yung Basnig mga ka-idol. Hindi po kami talaga totally nasa laot. At ayun, may dala-dala din akong bigas mga ka-idol dahil wala na rin kami bigas doon sa Basnig. Kaya bumili na rin ako. Ayun mga ka-idol, hindi na rin pa ako napag-video pag arya namin ng lambat mga ka-idol. Dahil gawa nga pag umarya kami, pinapatay ko talaga yung ilaw at hindi rin makikita mga ka-idol dahil madilim.
Ato kayo, ato ka.
So nakajackpot na kami mga ka-idol.
Tawad ka ni ano, ato ka, ato ka, ato ka.
Thank you Lord sa biyayang binigay sa amin.
Ay, diyan ka do, diyan ka.
Ayun, sobrang dami ng huli namin mga ka-idol. Baka kulang-kulang mga kalahating tonelada to mga ka-idol. Ayun no.
So ilalagay natin mga ka-idol sa screen para hindi po maglabas sa ano, para hindi po malaglag mga ka-idol, dahil nilalagay muna namin sa gitna yan mga ka-idol bago namin isasalin sa cleaner mga ka-idol.
Isang area mga ka-idol.
Dahil tinitingnan namin kung uh, may, na, may mga nahalong isda o minsan puro talaga.
Thank you, naka-jackpot din, nakadali. Thank you Lord. Kaya, kala namin
So bali yung huli namin mga ka-idol is kalapato. Sakto lang yung size niya.
dugo na.
Sakto pong pwede na pang ano mga ka-idol, pambiyahe.
Wala. Pa, gairi ng tunga pa. Tunga. Pa, ito na, nylon no.
Yun.
May nylon na na.
Ang um, pansa namin mga ka-idol, baka abutan na kami ng umaga nito sa pagsasalok mga ka-idol dahil umarya nga kami ng madaling araw na.
Oh. Na, gairi.
Kasi yun talaga yung timing ng pag-arya mga ka-idol. Yun, kasi yung labas ng ganitong isdang kalapato mga ka-idol, madaling araw sila nagdaraw sa amin. Kaya yun, napuruhan namin yung daraw mga ka-idol. Sobrang dami talaga. Buhay na buhay, sariwang sariwa. So pagkatapos namin i
Bye, palay hugot pa. Lalay lang. Ay lang kayo hugta. Ay, isik.
Easy.
Pa, buslot pa. Buslot.
Hindi na, ano na
Bye bye guys, bye guys. Ha?
Bye bye. Bye bye.
Okay. Anin, buhay lang, ibukat kayo. Inya na, inya na. Inya na ulit ba? Yan.
Kaya, alas kala na eh.
Halika pa. Ayun mga kaidol. Jackpot, kalapato na naman yung huli namin mga kaidol. Kalapato. Sakto yung area namin, alas kwatro at paumaga na rin, no. Ayun, oras natin mga kaidol is alas singko. Alas sais na. Ay, ako nagbuslot pa. Ah, buslot na, kay buslot. Buslot na nanay.
<laughs> Guyod. Yun. Sariwang sariwa mga kaidol. Paksiw, tinula. Sarap to mga kaidol. Yo mga kaidol, good morning. Ah, pasensya na, medyo madilim po yung ilaw dahil gabi at mahina yung ilaw namin, pero ayun mga kaidol. Oh. Hmm. Mingaw sa karya. Wala. So, yun mga kaidol, ikakarga na natin sa ano. Ah, uh, yun mga kaidol, good morning. Ikakarga na natin yung huli natin. Ah, uh, doon sa carrier. Jackpot mga kaidol. Thank you. Kain na po tayo papunta pong bayan. Sa Coron mga kaidol. So, biyahe po tayo ng uh, thirty minutes. Papunta sa bayan mga kaidol. Yun, sa mga panonood ko dyan. Thank you sa walang sawang panonood. Sana po, palagi po kayo nandyan sa aking YouTube channel. Ayun mga kaidol, puno yung ah uh, yung box. Yun, huli namin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayan na box mga kaidol, ang huli namin. Okay, punta tayo sa ano, bayan. So, nandoon ang Basnig mga kaidol. Doon. Tara pa mga kaidol. Nakarating na po tayo sa Coron. At eh, dispose na po natin yung isda. Doon tayo magtunggo. Mga kaidol. Biyahe din kami ng kalahating oras mga kaidol. Isang oras.
Ito ng isda. Nakalapat to, naka-jackpot na naman sila.
Ay, ko no. Ano siya dyan? Jackpot.
Ayan.
Yan si Idolito. Oops. Okay. Timbangin natin. Unang timbang, ilang kilo? Ayan, tingnan mo, let's. treinta y dos. thirty-two.
Dati.
Pangalan mo, kuya?
Beans po, beans.
thirty-two.
Bawa mo natin.
Magtimbang pa ba kayo?
O, ito sa kabila, sa baba. Plato. Yung isa.
Ito, let's oh. Yan. Kunan niyo ang tubig agad.
Ayun,
Sariwang-sariwa po yung isda. Ito po yung basnigan natin. Yan. J J Well Scuba.
Isalin mo. Junior.
Salok-salok ng isda, mga ka-idol.
Plato. Yung isa.
Ito, let's oh. Yan. Kunan niyo ang tubig agad. Sariwang-sariwa po yung isda. Ito po yung basnigan natin. Yan. J J Well Scuba.
Isalin mo. Junior.
Salok-salok ng isda, mga ka-idol.